Kamusta pakiramdam mo?
Okay lang ako, pero nasaan na si Anton? Dapat hindi mo siya hinayaan na makalaya ni, ni Ria agad.
Millie, hindi kita pwedeng iwan sa kalagayan mo kanina. Mas kailangan ng anak mo, mas importante yung kaligtasan mo.
Pero kailangan ko makita si Anton. Kailangan ko masabi sa kanya na, na nagkaanak kami. Ay, hindi ko na siya papakawalan uli.
Huminahon ka muna, ha? Yung sugat mo.
Hindi, hindi mo ako mapipigilan.
Millie!
Pupuntahan ko si Anton.
Millie!
Nasaan si Anton?
Huminahon ka muna. Ano ba, ano ba nangyayari sa'yo?
Nasaan si Anton? Aray!
Sorry. Millie, nagkita lang kayo ni Anton. Nagkaganyan ka na. Ano ba nangyayari?
Asawa ko siya!
Matagal siyang hindi nagpakita sa atin. Hindi natin alam kung bakit siya biglang lumitaw.
Kasi nawalan siya ng alaala.
Yan ba sinabi niya sa'yo? Kaya naniwala ka agad?
At bakit naman hindi ako maniniwala sa asawa ko?
Millie, nakalimutan mo na ba? Ginawa niya na to dati. Ang tagal niya nawala, hinanap mo siya. Pero ano? Kasama lang pala siya ni Ria.
Kasi may plano siya.
Anong plano? Na makuha yung pera?
Para linisin niya yung pangalan niya.
Kung yun talaga intensyon niya, ba't di siya sumuko sa pulisya? Di niya ginawa yun, di ba? Sumuko ba siya?
Ano ba pinapalabas mo?
Millie, hindi mo ba naisip na posibleng nagpapanggap lang si Anton na wala siyang maalala?
Bakit niya naman gagawin yun?
Para linisin yung kasalanan niya.
Ano, iiwan niya kami ng anak niya? Nang dahil lang dun sa babaeng yan, hindi gagawin ni Anton yun, lalo na kung tamang pag-iisip niya.
Millie, hindi mo alam kung anong kayang gawin ng tao para lang sa pera. Posibleng hawak na nila ni Ria yung perang yun. At posibleng nagsasabuatan pa rin sila hanggang ngayon.
Hindi niya mahal si Ria. Nilalason lang ng babaeng yun ng utak ng asawa ko.
Talaga ba? Alam niya na si Anton siya pero pinili niya magpunta sa ibang lugar at magpanggap na ibang tao kung saan walang nakakakita o walang nakakilala sa kanya. Ano pa ba ibig sabihin nun, ha? Kung di pa ako nadestino dito sa Alamora, hindi natin sila makikita dahil wala silang balak na magpakita sa'yo.
Sorry, pero hindi ako naniniwala na ipagpapalit kami ni Anton nang dahil dun sa Ria na yon. Hindi niya mahal si Ria.
Talaga, Millie? Sa tagal nila nagsasama sa tingin mo, hindi pa nila natutunang mahalin ang isa't isa.
Bakit niya ginagawa to?
Para magising ka sa katotohanan, Millie. Niloloko ka ng asawa mo, matagal na.